Tamang presyo at walang korupsyon.
Bakit tila hindi man lang nag-isip o natakot ang butihing mayor ng Pasig na baka masampahan siya ng libel ng dalawang journalist? Ang tanong, may ebidensya kayang pinanghahawakan si Mayor Vico Sotto na magpapatunay na totoo ang kanyang alegasyon? Ayon kay Korina, ito ay isang libelous statement. Pero ang tanong, bakit tila hindi natatakot si Mayor Vico na posibleng kasuhan siya ng dalawang batikang journalist? At ang isa pang tanong na sasagutin natin sa videong ito, mga ka-star, ay kung may plano bang magsampa ng kasong libel sina Korina Sanchez o Julius Babao laban sa alkalde ng Pasig na si Mayor Vico Sotto. Hamon ni Arnold Flavio kay Mayor Vico Sotto.
Kung mayroon kang matibay na ebidensya laban kina Babao at Sanchez na nagpabayad sa mag-asawang Discaya para sila ay makapanayam, ilantad mo.
Mga ka-star, umingay ang isyu ng akusahan umano ni Mayor Vico Sotto sina Korina Sanchez at Julius Babao na tumanggap ng ten milyon para sa isang interview. Kung maipapakita sa korte na libel loose ang kanyang pahayag, maaaring makulong si Mayor Vico ng mula anim na buwan at isang araw hanggang apat na taon at dalawang buwan, base sa Revised Penal Code. Maaari rin siyang pagmultahin ng hanggang apatnapung libong piso, ngunit kung ito ay maituring na cyber libel dahil ipinahayag online o sa social media, mas mabigat ang kaparusahan. Pwede itong umabot ng anim na taon at isang araw hanggang walong taon na pagkakakulong, kalakip ang mas mataas na multa na maaaring umabot ng hanggang isang milyong piso, depende sa desisyon ng korte. Bukod sa kriminal na kaso, maaari ring magsampa ng hiwalay na civil case ang kampo nina Korina at Julius upang humingi ng moral damages at exemplary damages laban kay Vico. Ibig sabihin, posibleng milyon din ang maging kapalit kung mapapatunayan ang pinsala sa kanilang reputasyon. Obviously, hindi nga natakot si Mayor Vico Sotto na maglabas ng kanyang saloobin at alegasyon noong mag-post siya tungkol sa umano'y paid interview ng dalawang sikat na journalist na si Korina Sanchez at Julius Babao sa mag-asawang Sarah at Curlee Discaya dahil hanggang sa mga oras na ito, tila walang planong magsampa ng kaso laban kay Mayor Vico ang dalawa. Ano-ano nga ba ang posibleng dahilan kung bakit tila ba walang plano sina Korina at Julius na ihabla sa korte ang alkalde? Narito ang mga posibleng dahilan, mga ka-star. Reason one, mataas ang standard sa public figures. Dahil public figures sina Korina at Julius, hindi sapat na mapatunayan lang na nakasira ng reputasyon ang pahayag. Kailangan pa nilang patunayan na may tinatawag na actual malice, na sinadya ni Vico ang paninira o sinabi niya ito nang alam niyang mali. Reason two, Fair Comment Doctrine.
Pwedeng gamitin ni Vico ang depensa na ang kanyang sinabi ay bahagi ng malayang opinyon o komentaryo sa isang isyung pampubliko. Sa batas, ang mga pahayag na may kinalaman sa public interest ay mas protektado laban sa kasong libel. Reason three. Political popularity. Bilang isang popular at respetadong alkalde, may political capital si Vico. Ang mga personalidad na tulad niya ay bihira ring makulong sa mga kasong libel dahil madalas natatapos ito sa settlement o public apology. Kahit papatulan nina Korina at Julius ang patutsada ni Mayor Vico, posible pa nga itong magdulot ng kanilang pagbagsak, ang pagbagsak ng maayos na karera nila bilang big-time journalist at YouTuber. Sapagkat kapag sinagot nila ang isyu, maaaring ito ang magsilbing mitsa para kalkalin ang mga negatibong bagay na maaaring makasira sa kanilang pangalan. Ang pagbibintang ni Vico na tumanggap umano sila ng tinatayang ten milyon peso mula sa mag-asawang Discaya, kapalit ng isang paid interview bilang social media exposure, ay itinuturing ng publiko na isang delikado at careless move ng alkalde. At ngayon, mas nakatutok ang lahat kung kaya bang patunayan ng butihing alkalde ang kanyang mga alegasyon. Maaaring pinili ng dalawang journalist na tawanan at daanin na lang ang lahat sa joke, o kaya ay manahimik upang tuluyang mamatay ang umuusok at nag-aapoy na isyong pinagpipiestahan ng mga netizens kaysa lumaban sa isang dambuhalang politiko. Bagamat si Korina at si Julius ay pawang dambuhala din sa kanilang larangan sa loob ng maraming dekada na ngayon. Si Korina at si Julius ay nagsimulang makilala noong late nineteen eighties, noong mga panahong hindi pa ipinapanganak si Vico Sotto. Si Korina ay sumikat noong late eighties at naging icon ng nineties at twenties. Si Julius naman ay sumikat noong mid-nineties bilang reporter, pero nag-peak sa early twenties bilang primetime anchor. Habang si Mayor Vico Sotto naman ay ipinanganak noong June seventeen, nineteen eighty-nine. Pinag-usapan online ang isang Instagram post ni Korina Sanchez Rojas na tila sagot sa kontrobersyal na issue tungkol sa umano'y ten milyon na bayad para sa kanyang interview kay Sarah Discaya. Hong Kong Disneyland, nakapaus si Korina sa harap ng sikat na castle. Ngunit mas pumukaw ng pansin ang kanyang caption na tila may patama sa issue. My ten million palace. Joke, the happiest place on earth they say is Disneyland. Actually, the happiest place is peace of mind. Dahil dito, maraming netizens ang agad nag-react. Para sa ilan, biro lang ito ni Korina para maiba ang usapan. Ngunit para naman sa iba, malinaw na paraan niya ito upang ipakita na hindi siya apektado ng intriga at mas pinapahalagahan niya ang peace of mind kaysa sa mga akusasyon. Sa halip na diretsong magpaliwanag, pinili ni Korina na gamitan ng humor at good vibes ang kanyang sagot. Kung propaganda ba ito or simpleng joke lang, yan ang patuloy na pinagdedebatehan ngayon ng mga netizens.
Maaaring ito na ang sagot ni Korina sa isyu ang ipagpasawalang bahala na lang ang lahat upang huwag nang lumala pa. Bakit hindi natatakot si Vico Sotto na magsalita laban sa mga bigating pangalan? Hindi lang basta journalists ang kanyang binanatan, kundi maging ang pamilyang Discaya na kilalang mayaman at konektado sa mga malalaking proyekto ng gobyerno. Sa totoo lang, hindi ito ang unang pagkakataon na nagpakatapang si Vico. Kilala na siya mula pa noong twenty nineteen bilang isang anti-corruption crusader sa Pasig. Sa kanyang panunungkulan, binuwag niya ang ilang dekadang political dynasty system at ipinatupad ang transparency sa mga kontrata at bidding ng lungsod. Kaya masasabi nating bahagi na talaga ng kanyang political D N A ang pagiging prangka at walang takot pagdating sa isyu ng korupsyon. Dagdag pa rito, sinabi mismo ni Vico na ang laban kontra korupsyon ay hindi dapat takutin ng libel cases. Ayon sa kanya, ang public officials at mga journalist na may reputasyon ay dapat maging handa sa public scrutiny. Sa isang Facebook post niya, binanggit niya na, "Corruption is systemic. It permeates every sector of society. But we can slowly but surely break this cycle if people in all sectors speak up." Kaya kahit pwedeng makasuhan sa kanyang maanghang na mga pahayag, malinaw na paninindigan ni Vico na mas mahalaga ang panawagan para sa integridad at accountability kaysa sa pananahimik para sa sariling seguridad. Bukod dito, hindi rin natin maikakaila ang tiwala ng publiko kay Vico. Sa iba't ibang survey, patuloy siyang isa sa may pinakamataas na trust rating sa mga local chief executives. Ito rin ang nagbibigay sa kanya ng political shield. Alam niya na kahit atakihin siya ng mga mayayamang pamilya o ng malalaking pangalan sa media, may suporta siya mula sa kanyang constituents at sa mas malawak na publiko na sawa na sa mga anomalya at extravagance ng ilang opisyal at negosyante. Subalit para sa isang matalino, matapang at righteous na politiko na si Vico Sotto, ito ay isang sure win move para labanan ang korupsyon sa pondo ng bayan na hindi naman niya ikapapahamak. Sa kaso ng Discaya at ng mga journalist na nag-interview sa kanila, malinaw na ipinapakita ni Vico na hindi porket mayaman o kilala ang isang tao ay exempted na sa accountability. Ang kanyang mga salita laban sa paid interviews ay direktang hamon hindi lang sa isang pamilya, kundi sa buong kultura ng money politics at image building na matagal nang umiiral sa bansa. Kaya mga kastar, kung tutuusin, ang tapang ni Vico ay hindi lamang personal na laban. Isa itong political statement na kung may leader na handang magsalita ng diretsahan laban sa may pera, kapangyarihan at koneksyon, posible pa ring magkaroon ng bagong kultura kung saan ang corruption ay hindi tinotolerate, kundi tinuturing na bagay na dapat pandirihan.
Mga ka-star, sa gitna ng banta ng kaso at impluwensya ng mayayamang pamilya, naninindigan si Vico Sotto na ang korupsyon ay dapat pandirihan at hindi gawing normal. Isang paalala na ang tunay na tapang ay hindi nasusukat sa posisyon o kayamanan, kundi sa kakayahang magsalita para sa tama, kahit kanino pa ito tumama. Ano ang posibleng mangyari? Kung sakaling magsampa ng kaso sina Korina at Julius, may laban sila dahil mabigat ang paratang. Pero dahil sa mga legal na depensa, hindi ganoon kasimple ang pagkakapanalo. Ang mas malamang na mangyari, mauuwi ito sa private settlement, public apology, o simpleng media handling kaysa sa kulungan. Kaya mga ka-star, malinaw na hindi basta-basta matatakot si Mayor Vico Sotto sa banta ng kasong libel. Ano sa tingin ninyo? Dapat ba ituloy nina Korina at Julius ang kaso o mas mabuting tapusin na lang sa labas ng korte? Comment below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated dito sa Pinoy Star T V.